So, yun na nga, what's up mga kapatay gutom? So, ito na nga guys, no, meron tayong binatog. Grabe, so ang sarap na tong binatog na to guys. Nanakam tayo sa binatog. So, nalagay nating salt dito sa ating binatog. Yung pink salt guys. Lagyan natin ng pink salt. Yung ating binatog. So, ayan na nga guys. Lagyan natin ng ating, yan, naalog pa yung camera guys. So, lagyan natin ng pink salt ang ating binatog. Pink salt. So, napakaganda ng ating nilagay na salt. So, ayan. Tikman natin ang ating binatog. Binatog! Binatog! Yan. Masarap, guys. Ang sarap. Binatog. Sarap. Ang sarap ng nyug. Dagdagan pa natin ng pink salt, guys. Medyo kulang pa siya sa alat. Yan. Ang ating Kirkland Himalayan salt ng ating gamit, guys. Social. Malaglag ang binatog. Sarap, guys. Sarap. Sarap. So, medyo kulang lang yung ano yun, no? Yung nyog. Binatog. Sarap. Ang sarap. Gusto mo? Binatog. Alat na. Ang sarap, guys, no? Di ba yung binatog corn to? Mahal? White corn, no? Sarap. Napakasarap. Yan, guys. Sarap. Bye-bye.